Minutes kay na mga lay ministers nato ni duaw nako diri sa parokya. So bunan na nalit ko gamay og sud. Karon mag-bless ta sa inyong mga religious items. So before the blessing, inig-uli ninyo sa inyo ha, sa pag-uwi niyo sa bahay ninyo, kayo na mag-deliverance sa bahay ninyo ha. Very effective ang mga sacramentals natin kapag nasa right disposition tayo. Kailan ba tayo nasa right disposition? Kapag nag-practice na tayo ng cares. Ano yung cares? Confession, Adoration, Rosary, Eucharist, and Sacramentals. Oh. Yes. Ang bato ninyo, basahan ninyo dugang ang mga instruction diha. Okay? Tun-in ninyo na i-guide diha, i-master na ninyo kay dako kay nagtabang. Ayaw mo pagsalig lang namo, mo nang nailibro. Read more about the deliverance ministry kay marami tayong matutulungan. Amen? Alam nyo, may isa tayong kasamahan ngayon na isa siyang Freemason. Freemason is not in accordance, all the teachings of Freemasonry are not in accordance to the Catholic Church. 32nd degree na po siya. Sabi no? 32nd degree Freemasonry. Alam nyo, hinaharas yung buong pamilya niya dahil malapit na siya maging the most worshipful master. Alam nyo, sa 33rd degree of Freemasonry, malalaman ninyo sino ang Universal G, Universal God. Sino yan? Alam nyo? Hindi. Si Lucifer. Okay? Nandito yan sa ritual ng mga exorcist sa buong mundo po. Okay? Sino ang Universal G ng G sa Freemasonry? Dahil ma-attract kayo sa mga connection sa mga mason. Totoo, hindi? Connection sa legal, connection sa politics, connection sa mga negosyante. Nandito yan. Eh, babasahin ko ha. Dito sa ito po ay aklat, no? Catholic Handbook of Prayers for Spiritual Warfare and Exorcism. Sa renouncement po, ang pinakamataas sa mga Freemason is 33rd degree. Why? Because Jesus is 33 years old. Okay? Meron din silang misa, no? 33rd degree. Ito, babasahin ko ha, para mamulat kayo sa katotohanan. Dahil yung mga 32nd degree, hindi nila alam ito. Dahil by level, meron silang equivalent knowledge. Kung 31st ka, may limitado yung knowledge mo. Mas knowledgeable yung 32nd. How much more the 33rd degree Freemasonry. Kasama natin siya ngayon, no? At ngayon ay meron ding maraming mga mason na nag-surrender na, ang magsusurrender pa. Okay? Dahil hindi nila alam eh. Babasahin ko lang ha para malaman ninyo yung sikreto sa 33rd degree, no? Maraming magagalit sa akin, mga hindi basta-basta. Pero sa lang, the most important is saving souls. Not appreciating our, <laughs> even though they will not Our homily and catechism. Ang i-renounce dito, ito po, yung dapat i-renounce sa 33rd degree. Kung meron ka mong mga mason. Uy, ini yung mason nga karpintero ha. <laughs> Ito ang dapat i-renounce sa 33rd degree. Nandito po yan sa aklat sa Simbahang Katoliko. Hindi po ito gawa ko. Mga influential politician, mga influential businessmen, mga influential celebrities, mga influential militaries. Okay? Di ni basta-basta, no? Mga doctors. Babasahin ko ha. I renounce the oaths. Meron silang oaths. Taken and the curses involved the supreme 33rd degree of Freemasonry and the Grand Sovereign Inspector General. I renounce the secret passwords. May password sila. Yung mga nakikinig ko ngayon ng mga 33rd Masonry, alam nila ito yung password nila. Ready na kayo? Ito yung password. Yung 32nd degree na nag-renounce sa atin. So, totoo ba itong password sa 32nd degree? So, Father, bakit may alam ka dyan? Dahil ito po ay aklat ng ating simbahan po. Because the church is the pillar and foundation of truth. Bigyan natin ng papuri ang atong simbahan, mga kapatid. Amen! God is good! Gipangalimutan naman eh, no? Grabe nakalimot, Father. Sa dila mo na makapasantos ninyo ron. Pero good news, dahil may nagbigay sa atin ng 1.2 hectare po, bago po yan, dahil hindi tayo natuloy sa isa, may malaking problema. So, sana ipagdasal nyo na matuloy na yan. Okay? At anong problema? Secret. <laughs> Very personal. Okay? So meron na tayong i-present natin ni Bishop. Kung ma-approve na ito ni Bishop, ipopost ko na lang. Okay? May chapel na tayo, may dormitory din. Para sa mga malayo, meron silang matutuluyan po. Okay? And then, meron tayong mga Family and Life Center po hon. I need the counseling. All of us need counseling. Need processing. Dahil kapag hindi kayo ma-process, manatili kayong magagalitin. Puno ng puot. Puno ng galit ang isipan at puso natin. Okay? Ito yung secret password po ng mga 33rd Supreme Degree. Demolay Hiram Abif. Ito yung password nila. Frederick of Russia. Mika, Maka, Bialim, and Adonai, and all the mean. Meron itong kaakibat na kahulugan. I renounce all the obligation of every Masonic degree. All penalties invoked. I renounce and utterly forsake the great architect of the universe. Sino itong great architect of the universe? Who is revealed in this degree as Lucifer.
Grabe, no? Uy. Because ang demonyo, bahala na ako, walang koneksyon. Basta may koneksyon tayo sa Diyos. Kahit wala tayong koneksyon sa mga malaking tao sa mundo, sa mga malaking tao na sa department ng ating gobyerno, ang pinaka-importante, ang pinakamahalaga, mga kapatid, may koneksyon tayo sa Panginoon. Amen! Nangungumpisal na kayo? Higit pa kayo sa Freemasonry. Dahil ang koneksyon ninyo ay galing sa Diyos. Ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen! So mamaya, lalabas ako for anointing of senses and anointing of the sick. Dahil tatawagin yung mga pangalan ninyo for prayer of liberation. Bakit kailangan natin ng prayer of liberation kahit hindi tayo possessed? Dahil maraming mga attached spirits sa ating mga ninuno. Mga okultista, lapit sa mga albularyo, superstitious belief, may feng shui, may mga Santo Niño na may hawak na pera. Si Kristo ay mukhang pera na din. May mga palaka kayo na may piso dito, sir. So bakit may palaka? Father, paswerte yan. Para yan sa business namin. Ha? Iaalay mo yung business mo sa walang utak! Uy. Superstitious belief. Itong ano ko, Father, sinusuot ko. It absorb energy, Father. Shh, wag yan. It is a new age. Saan tayo kukuha ng lakas? Hindi sa mga metal. Sa sakramento po. Magsamba ka, magdasal ka, magpray ka ng rosaryo. Diyan tayo kukuha ng lakas. Wala nang iba pa. Pupunta kami sa Mount Banahaw, Father. After sa pagpunta namin, full charge na kami. Manggagamot na kami, Father. Yung matouch ko, Father, matumba. Wow, what a power! Ang power natin, hindi galing sa bundok. Hindi galing sa mga espiritong gala. Galing sa Espiritu Santo. Saan ang Espiritu Santo ngayon? Sa kanyang sakramento. Kaya nga, may confession tayo. Pupunta din ngayon si Father Romeo Barcelona, kasamahan ko, na magbigay sa inyo sa Sacrament of Confession. Alam nyo, kung lahat ng kasalanan natin, i-confess natin, ang gaan ng buhay mo. Bakit hindi magaan yung buhay mo? Nahiya ko sa dalawa. <clears throat> Ito lang, tatlo ang i-confess ko. Paborito ko pa itong dalawa. Yan. Naging hindi maganda yung buhay natin. Because we never repent our sins. We only regret our sins. Regret and repentance is a big difference. Ang repentance, lahat. Ang regret, hindi lahat. Nagsisi lang ako pero okay lang na may kabit. <clears throat> Mabuti naman akong tatay. And then, Father, kasalanan ko ba na may lalapit na mga dilag sa akin? And then, natutulungan ko sila dahil scholar ko sila eh. And then, sabi nila, ang buti mo talaga, no? Kahit may asawa siya, no? Kung hindi ako, Father, mabuti sa kanya, no?
Naawa ako sa batang ito. Dahil kung wala ako, paano ang pag-aaral niya? Bot-bot. <laughs> Faithfulness is greater than any good deeds. Ano? Faithfulness is greater than any good deeds. Kahit maganda yung ginagawa mo, pero hindi ka faithful sa asawa mo, ekes, hindi ka kapasok sa kaharian sa Diyos. Amen? Agwantaran ni mong asawa, bahala nagluod. Tutuki ra ng paa si mong asawa, bahala nagluod. No? Tutuki ra ng paa si mong bana, bahala nagluod. <laughs> Buon ni makalangit. Asa sa Edison, mag-bless ako sa inyong religious items. At kumakato kami sa puso ninyo. Kung marami kayong blessing, pwede kayo mag-donate sa ministry po. Kung meron kayong, kung wala naman, ipagdasal nyo kami. Bakit? Dahil yung team natin ay hindi na nagtatrabaho. Yung mga speakers natin, yung magbigay sa inyo ng prayer of liberation, wala na silang trabaho. At kung yung mga pari din, bibigyan natin for gasoline allowance, no? At pagbayad sa ating kuryente, no? At sa mga gastuon diri sa ministry. By the way, kanang inyong ipanghatag bisag piso wa ko'y makuha ana, no? Bungag singot ra joy akong makuha, no? No. We work not for money, but we work for the catechism of the people of God and for the salvation and enlightenment of those people who are ignorant of our faith. Amen? Ang importante ngayon, mahalaga, no? Pero dato mo pobre nga niya din ni karon, katong unang nalista may unahon namo, no? Katong tumoy-tumoy na, wahi jud ka, no? Ang akong iyaan diri nagpauna, no? Ako'y unaha kay iyaan ko nimo, nagpalista ka, sawa, wahi na ka. <clears throat> Ano man, why hustisya dapat diri, no? Ngano man kinahanglan maminaw ta sa catechism. Amen? Ako mga igsoon mari diri, linya. Hasta akong papagmama, linya. <clears throat> Nay mga kaila sa akong mga igsuon, magpa-special man po. Linya. Ngano man, we are equally loved and cared by God because God is a God of justice. Amen? Bisan pag ikay kinasikatang politiko, linya. <laughs> Nya padar dako ra ba kog i-donate, padar linya. <laughs> Who cares? Wa mi manginahanglan og tawo nga dakog donation. Nanginahanglan mig tawo nga motabang sa ministry nga pure ang intention. Shh! Dako ra ba kog gihatag nimo, Father? Manguan man na, mamuyboy na. <clears throat> Kay di man pure ang iyang intention. Nya musta man imong tapad, pure na. <laughs> Ay, wa man mo maningog na. <laughs> Di ba? Kung pure imong pag-anhi dinhi, di ka magbagulbol. Kung pure imong pag-anhi dinhi, you will follow the process. Ngano man, it is all about the virtue of patience. Kaya ngano man, nawa man atong pasensya na to ron. Kaya nga atong pagkaon, instant noodles.
Instant coffee, instant milk. Tinuod dili? Di na ta mo sakripisyo. Pero look at our model. Look at the Son of God. He sacrificed for our sake. Ato pakpakan siya, be. Ready na mo mo sakripisyo? Ganina ra may buntag pa rin. <laughs> Ha, sa Edison? Son, asa akong kuan son kay mag-bless ko sa inyong religion. Ha, sa Edison? Akong stula, son. Bro, asa sa Edison, bro? Akong stula? So, after sa blessing, mugawas ko between 3 to 4 ha, kay mag-exercise mo ko dire. Nya kung dunay mo singgit dire, mo magka murag magbuto-buto dire suod. <clears throat> Relax ra mo ha. Ayaw mo dagan ha. Kay kung dagan mo, gukudon mo nila, no. <laughs> Ka-sweet na. So mag-bless ko na ha, nya yampo ko makagawas pa ko kay usahay masipaan niya akong kini bitong bugan. <laughs> Niguli gawas na ko sakita sa kubugan ay kusog kay manipa. <clears throat> Munang iampo ko nga makagawas pa ko ron ha. <clears throat> Oh, kay gahapon hapit mi paaka. Atong sa adlaw Bernes eh, close man ta ganina agapon. Atong Bernes hapit ko paaka kay wild kaayo tong gi-exercise nato. Munang karon kung doon ako exercise diri ari man i-close na to nganuman kay dili na mo ipakita ninyo. Ano ipakita to protect him. Kay na may mag video. Oh, mo nang ilang i-upload sa Facebook. Ako di pa na pwede. Di na to pakauwawan ang giharas sa demonyo. Amen? Kung doon na may giharas dire, relax lang mo. Okay? Ako kibaw kinsay gi-process ato team. Kay kato namang possess na itong i-exercise. Okay? So, mag-bless ko una sa inyong tubig. Ay, salt. Ano lang mo sa inyo nahimutangan, ay mo sod sa mga nas gawa sa inyo sod. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge of evil by the living God, by the true God, and by the holy God, by the God who ordered you, through Eliseus the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you, in whatever place you are sprinkled. May phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead in the world by far. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you in thine of goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body. And let everything which it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Jesus Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong mga salt is holy and exorcised salt. Okay? So I hope you listen to the catechism para dili na ako magbalik-balik. Sunod na itong i-deliver ay i-bless ang inyong tubig.
You creature of water, I purge you of evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him, together with his holy angels, with the power of the selfsame Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead, the world by far. O God, for man's salvation, those dispense wondrous mysteries, with the efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrated by manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy spirit of goodness and air of peace, freed from painful and hidden snares. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being they seek, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. Amen. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever, the glorious three triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of devouring enemy, who valiantly put them down, hostile influences, prostrate and fearsome, we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish witness. Wherever it is sprinkled in your name, the devil's infection cease, venomous terrible driven afar. But let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Sagulin yung salt ang inyong tubig, gamay lang ang salt. Sunod na itong i-bless ang inyong olive oil. Kung mahutdan mo og tubig, mahutdan mo og asin, pwede mo magpa-bless sa inyong pari. Tanang pari maka-bless og mga religious items. Natabangi ko og tudlo kay mga pari nakuratan ron, kung sa kurang pagtulon ang Darwin, no? <laughs> Pero naa na sa to ritual, wa lang gitudlo namo sa seminaryo. Naa nis panudlo sa simbahan, wa lang matudlo sa among seminaryo. Sunod na itong i-bless ang olive oil, dili BB oil, dili Efficascent oil. Dili pud powder ko. Olive oil. Na diri sa redactor notes, ningon niya, use 100% pure olive oil. Okay? Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. God's creature oil, it casts out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, the Son of the Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world before. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also let service of acknowledgement please you to guard freely to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it when the sick, so that when they made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil which were blessing in your name may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of disease from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of the serpent through Christ our Lord.
Holy and exorcised oil na po yung mga olive oil ninyo. Sunod, incense, candles, rosaries, cross, crucifix, Benedictine medal, holy images of God, holy images of the saints, holy images of the angels, and all your religious items, scapulars, handbook, novenas, all your religious items. Heavenly Father, through your Son Jesus Christ our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all your religious items, that we will use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry. Wherever it is kept, men clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm, nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Lahat ng mga religious items ninyo ay holy and exorcised sacramentals na. Okay? And then, mamaya, ibibigay ko sa inyo ang anointing of the sick, yung sacrament of anointing. Mabigat pa yon sa liberation prayer. Pero liberation prayer is also essential to our spiritual life as a purification for all the occult involvements and contaminations ato atanan. Amen? So karon, well, paganda mo for prayer of liberation. Kamo tanan, katong nagpalista, wa to'y apil tong wa malista. Uy, nya wa man malista pa balik na mo sunod adlaw. <clears throat> So tanan nga nalista, mao to'y tawagon karon. And then katong gi-recommend sa atong mga igsuon for solemn exorcism, may itong i-pray diri sa katong doon na mga barang, kula, manggawas ang alambre, lansang sa ilalawas, mga insekto manggawas. Diri nga ministry atong ma bulgar ang mga hidden attack sa demonyo. Okay? So, di lang, isulti na sa team, ha? Kay normal ra nga init, nagmay ra, kaya ra na ninyo, okay? Katong daghan yung sod, mo to pila ka milyon nga demonyo sod, mo to atong solemn exercise. And then continue to Wala na sa Father Romy. Asa sa Father Romy dapit? Ato sa tindahan dapit si Father Romeo, no, for confession. Inya kung tawgon mo sa inyo nga, balik lang mo diri, no, for your prayer of liberation, ha. And then, very good. Papaabot na lang mo for sa inyong kuan time. Okay? So magsugod ako ha. Balikon ako. Kung dunay mag-react dire, relax na mo. Shh. Uy. Gusto ko nga muulit ta nga puno sa pagtuo, dili na sa kahadlok. 2 Timothy chapter 1 verse 7, ningon ang ato Ginoo, the Lord has given us not a spirit of cowardice. Ano to? Not a spirit of cowardice. Talawan. Matagay mo nang ayaw mo kahadlok sa pagsulti sa kamatuoran, labi na sa mga panahon nga eleksyon. Ayaw mo kahadlok. Ganawan niya nato ang spirit of truth. Amen. Ato pagpakan ang Ginoo.
So, musugod ako ha. Mugawas ako unya hapit na mo mahuman for deliverance. Nailay mo dito, human na tanan og prayer of liberation. Ug kahuman ana, mugawas ko dire. Okay? Kung wa pa mo mahuman og prayer of liberation, di pa ko mugawas. Padayon pa ko og exercise. Nasamtan. Additional sacrifice. Okay? Dili lang ko mag-anointing of the sick, iapil po nako ang anointing of senses unya. Okay? So ako yung mag-anointing of senses, ako po yung mag-anointing of the sick. Okay? Nakakalawat naman mo ganina. Katong mga grabe sakit, akong pinaka the best nga advice ninyo, simba mo kada adlaw. Receive the Eucharist. Diba mo kanang Eucharist? Abog ra ko. Shh. Uy, kinaabugan ra ko. Kung nasayod lang ang mga masakiton. No? Nya all priests can give you Jesus through the Eucharist. Pero panggaan ninyo inyong pari, ha? Uy, ayaw lipak ka. Awa eh, no? Ang uban kay wa maningog. <laughs> Klaro kaayo, no? Ang uban pungot kay sa pari. Ari dito may pikas parokya pati musimba kay pungot mi ang pari. Ah, yampo lang, no? Yampo. Yan naman, by celebrating the sacrament, they give you Christ. All priests. Bisan pag way klaro ng pari, because they are in persona Christi. Okay? Ay mo kagol, siya bitay manubag sa Ginoo. Uy, ikaw bitay manubag pari ka, basta ako nagampo ko nimo. Ana, okay? Amen? Sugod karon ha, magampo mo usa ka ba namo, usa ka maghimay ka Maria, alang anang pari ana na sa tubangan. No. <laughs> Amen? Kaming tanang pari, iampo ninyo kami. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo be kay magampo na mo namo. Kami sad in your goodness, sa inyong kabuutan, amo mong iapil. Sa kadamisan ako, akong iapil ang tanan katawhan sa Dios, the Universal Church, labi na ang mga igsuon natong masakiton, ilabi na ang atong mga igsuon nga gipangyawaan. Satan is real. Nya kung dunay mag-react karon, prayer of liberation man tano, kanang tapad nimo kung mag-react na ayaw video ya. Uy, sus, tabian na ba kito ganina, Father, no? Naaman na isod. <laughs> Wa ta kibaw, no? Kagahapon atong usang adlaw day duha. Sus, perti ra ba tong abtika ganina? Walking possess. Nay mga walking possess nga wa sila kaibaw. Manang kung dunay mag-react dire kay na may mag prayer of liberation dire, mga duha tulo, nga po dito takatag sila. Kung doon na gani kauban ninyo, way mag-video ha, please. Ayaw kay di ta magpasikat sa Facebook. Di ta pareha sa uban nga musikat ta, ang uban po ang ilang pasyente na uwawan. Dili na mao. Okay? Ato lang i-narrate ang mga nindot kaayo nga mga panghitabo pero di ta magpakita sa Facebook. Di po ta mag-live. Doon na mag inighapak sa agta, pa! Pang! In the name of Jesus. Pang! Matumba pa. Kita mo ng Facebook? May pagkaluoy, no? Oo, muduol ka nila, mapatulon man ka, no? Hindi patol man noon. No, saan naman eh? Uy, nasa Facebook, di ba? Pagkaluoy. Ay, mugduol dito kay patulon mo. <laughs> Kabantay mo na, hapak sa agtang, in the name of Jesus, pang!
Kita mo ah. Ayaw mo doon dito kay patulon mo maabot mo dito. Nya di pud na nato i-broadcast. Una nga nag-live lang ta sa atong misa. Para. Nag-live lang ta sa atong catechism. Ngano man? To evangelize a lot of people and to purify their knowledge. Amen. Mo nang maningkamot jud magtuon information sa ato team ngano man para na sa katawhan sa Dios. Para namo ug para labaw sa tanan kaninyo na mobisita sa amo. Wa mo'y laing kahatag ninyo ang among nakatunan sa simbahan kay wa may amo. Kining among gi-share ninyo gikan ni sa simbahan, no? Because the church is the pillar and the foundation of truth. Naigugma mo sa simbahan nato? Atong panggaon ng simbahan kay nagpakamatay si Kristo sa simbahan. Atong pakpakan ang atong simbahan. Unsa to ang simbahan? The pillar and the foundation of truth. Amen? Muna, kakabantay mo, ang atong team ay mutabang nako. Dili sentro sa ako ah. Kaya ano man kung sentro na sa ako ang tanan, mahimo na si Father Darwin na Son of God. Or si Senior Aquila. Mapanatik na mo, di, ato nang likayan. Kinahanglan ni anhita, dili tungod sa tao, ni anhita tungod sa Dios nga nagpakatao. Si Kristo ang atong gianhi. Si Kristo ang atong paglaom. Si Kristo ang atong kusog. Wa nay lain pa. Kung nianhi mo tungod ni Father Darwin, panguli na mo. Kay dili ang among kaugalingon ihatag namo, kun dili si Kristo. He must increase and we must decrease. Kasi nagsulti ana, Saint John the Baptizer. Ningon yung sa gisulti niya, He must increase, I must decrease. Kinahanglan si Kristo musaka ug ako muos-os. Sa may nahitabo ron sa mga mini nga propeta, ako si Kristo. Dili mo makasuod sa langit kung dili magpapirma nako. Uy, siya naman nun si Kristo. Si Kristo na sidekick man. <laughs> Muna nga, I hope di ta maabot ni ana. Amen? Wa na'y laing anak sa Dios. Wa na'y laing anak si Maria. Wa na'y laing Mesiya. Wala na. Kining nasa inyong atubangan, sinugo lang taon ni, no? Sulugoon. <laughs> Dili Dios. Amen? Ug ang Dios naa sa tanan dapit mo nang gitudloan mo namo sa prayer. Ngano man, adto mo dependent sa Ginoo, dili sa tao. Nasabtan? Kay mahiubos man ang uban, wa ko mahikap ni Father Darwin. Kinahanglan mga lula ni abot diri nagsungkot. Ya, naa si Father Darwin doy. Sa wa pa diri la kay close ang atong office la. Thursday to Sunday ra, mao ba? Unsa may tuyo ninyo la? Magpahikap mi. Naingon ba ako mga kauban, ako lay hikap la. <laughs> Di man ini, paminaw mo ah. Paminaw mo. Kung na-anoint mo, anointing of the sick, bisag di si Father Darwin, nangumpisal mo, bisag di si Father Darwin, og nakakalawat mo, bisag dili misa ni Father Darwin, you receive the hand of Jesus. Si Kristo ang nihikap ninyo. Amen. Ito pakpakan si Kristo. So magsugod ako ha for solemn exorcism. Nya tawgon ang inyong tagsa-tagsa kangalan.